For today's vlog, tara samahan nyo kaming gumawa ng DIY chocolate fondue.
Meron
Meron nga ulit tayong bagong itatry today.
at
At matagal-tagal na din yung last natin na DIY candy. At ngayon nga, ang susubukan naman natin is itong DIY chocolate fondue party.
and
And ito na yung instructions niya sa likod.
pero
Syempre, bago tayo mag-start, i-check muna natin kung ano ba yung mga laman.
pag
Open mo, ganito yung itsura niya.
at sa
At gugupitin natin yan mamaya. Sa loob naman, ito yung mga laman niyang powder. So, bali, ito yung chocolate tsaka yung strawberry powder. Meron ding cake powder, merong marshmallows, merong banana, strawberry at sprinkles. Meron na ding spoon, tapos itong mga stick.
meron
At syempre, ito naman yung ating molder.
at bago
Bago tayo magsimula, gupitin muna natin tong packaging kasi may gagawin tayo dyan mamaya. At pwede kasi natin dyang ilagay yung mga magagawa natin mamaya na candies.
at next
Next naman, kailangan natin paghiwa-hiwalayin itong molder. May guide naman dyan at kailangan nga lang natin gupitin.
may first
First, gagawa muna tayo ng strawberry jelly. So, bali, naglagay lang ako ng water tapos itong strawberry jelly powder.
so and
And mix-mix lang hanggang maging ganito yung consistency.
tap
Tapos, kailangan na natin silang ilagay dito sa ating molder. So, bali, anim yan at kailangan nga natin silang pagkasyahin.
so hanggang
Hanggang maging ganito na yung itsura.
next
Next naman is gagawa tayo ng banana.
na
Lagay lang ako ng water tapos itong banana powder.
and
And mix-mix lang hanggang ma-dissolve yung powder.
ay kailangan
Ayan, at nahulog pa nga. Kailangan lang natin siyang i-mold ng parang saging.
susuk
Sukatin din natin siya dyan at kailangan na natin siyang hiwain. May lines na naman kaya madali na.
may sunod
Sunod naman, nagagawa tayo ng bite size na cake.
cake
Bali, naglagay lang ako ng water ulit tapos itong ating cake powder.
kailangan tapos
Kailangan magiging ganito siya kalapot. Tapos, nilagay ko lang sa microwave for 10 seconds. And ganun lang kabilis at ready na nga itong ating cake.
and ngayon
Ngayon naman, kailangan natin siyang tanggalin dito sa molder.
mas
Mas madali kung gagamit kayo nitong stick.
and
And saktong-sakto nga yung size niya dito.
tinanggal
Tanggal ko lang din yung mga sobra tapos hihiwain naman natin siya sa apat.
tap
Tapos ngayon magpe-plating na tayo.
dito
Dito, nilagay ko lang itong lahat ng marshmallows.
tap
Tapos nilipat ko na din itong mga hiniwa nating banana. Yung mga strawberry jelly, tinanggal ko na din sila dito sa molder.
yung and
Then yung ginawa natin kanina na bite-sized cake, kailangan natin siyang ilagay dito sa ating plate.
pati
Pati na din ang ating sprinkles. So, bali dito sa isang side, dito natin gagawin yung strawberry sauce.
so naglagay
Lagay lang ako ng dalawang takal ng tubig tapos itong powder.
kailangan
Kailangan lang natin i-mix hanggang ma-dissolve ulit yung powder.
habang
Habang sa kabila naman, dalawang takal ulit ng tubig.
tapos
Tapos ilalagay na natin itong chocolate powder.
haluin
Haluin lang ulit ng mabuti hanggang ma-dissolve.
at
Finally, ready na nga ang ating chocolate fondue party.
diba
Diba nakaka-excite kainin? Bago ko tawagin ng twins, ako muna yung magta-try.
kumuha
Kumuha lang ako ng marshmallow tapos sinry ko itong strawberry sauce.
at dumating
At in fairness, ang sarap. Dumating na nga din ang twins tapos ito excited na din silang mag-try. Ang inuna talaga nila is yung mga marshmallows.
ang pinaghalo
Halo-halo ni Charlie yung sauce tapos natatawa na lang si Chino.
at
At mukhang nagustuhan din naman itong dalawang batang to.
So yummy.
Yummy, yummy chocolate.
Pero itong si Chino, ang trip niya ay kainin yung mga marshmallows ng walang sauce. At pasimple pa nga lagi ang pagkuha. Pero tingnan niyo itong si Charlie, talagang ninanamnam niya lahat. Nagdidip pa nga siya doon sa sprinkles. Habang si Chino, tamang kupit lang ng marshmallows. Hindi naman halatang nagustuhan ito ni Charlie. Tingnan mo nga at simut sarap pa talaga ang bata. Tapos maya-maya,
Ang towel.
Umabot na nga sa kanyang damit ang mga chocolate. Tsaka pa niya naisipan na mag-share sa akin. Pinagawa niya daw ako dito sa stick at itry ko na nga daw. Hindi niya alam na nauna na akong kumain kanina pa.